Guys, pasok tayo dito sa park. Yan, ang ganda, di ba? May nagpa-picture. Gabi na guys, kaya ano, may ilaw na siya. Yan. Yun, may butterfly. Ang ganda, di ba? Ayan. Ayan guys. Napakaganda. 6 p.m. na kasi guys. Kaya ayun. Pasok tayo dito. Tingnan natin ano pangalan. Ah, Eastern Cultural. Ito pala, Eastern District Cultural Square. Oh. Yan. Go, go, go. May ilaw na, hindi ko naabutan yung ano kanina. Hindi pa umiilaw. Yun. Diba? Tulips. Tulip flowers daw yan, guys. Tulip flowers. And okay. Pasok tayo doon. Yan. Ay, may music na siya. Ayan. Double purpose yung camera ko, guys. Diba? Yan. Maliit lang siya. Oy, ikaw man na. Pang YouTube.
Oo. YouTube ka?
Pang YouTube.
Oo. Ako rin nag... Ay, oh, buti pinaalala mo. Ang tagal ako hindi nag-upload sa YouTube.
Pang YouTube.
Tagal ako hindi nag-upload sa YouTube pala. Buti pinaalala mo.
Live siya?
Ah, video, i-upload ko lang. Ayan. Tulips pala to.
Oh, tulips.
Marilyn.
Oh, yan, tulips.
Tulips. Alam mo? Ay, yung ngayon. Ano yon?
Ha?
Yung ano? Sa ano?
Rose to. Ito, ganito ang tulips.
Ah, rose? Yan ang tulips.
Tulips. Tas rose.
Tapos rose. Ah. Tulips at saka rose. Ay, rose na ba? Ah, hindi, yung iba. Ano yung saan pala? Ano yung iba? Mayroon ng iba. Yan. Yan, heart, heart. Diba? So pretty. Pretty, pretty like me, tar. Pang ano ka na ng YouTube? Pang YouTube. Oh. Then, mayroon din doon. Ayan. Diba? Si Lola at si Lolo nagpa-picture. Diba? Ang sweet. Sana all. Sana all. Sana all na lang tayo na Lola at Lolo. May forever. May forever. Pero tayo, walang forever. Oh. Diba? Walang forever. <laughs> Sana all na lang. Sana all na lang. Diba? Ikot-ikot lang kayo, guys. Kasi 5 minutes pa siya. Sabi ni nagpa-picture. Ayan. Ito yung ano, rose. Then, yellow. And then, red. Pink. White.
Maliit lang siya guys, kaya parang hindi umabot ng 13 minutes na ano. Ay, 13, 12 minutes pala. Yung temple. Yan ang temple guys. Temple. Tapos doon, may ano tayo. Palabas tayo guys. Ayan. Ito ang ganda. Ayan. Palabas tayo sa may flower. Ayan ang bubuong floweran park. Yan ang temple. Ayan. Wow, ano to? Parang may <laughs> kalayo. Building ata siya. Ay, doon, mga yachi. Mga yachi-yachi guys. Ayan. Ay, ang ganda pala dito. Magmuni-muni. Ang ganda. Ay, pang ano pa lang siya. Ay, pang ano pala. Pang concert. Ang ganda. Oh. Ano pala siya? Pang concert. Ang ganda siya tambayan. Ayan. May mga yachi. Ayan. Wow. Mga yachi-yachi. Pero walang magandang ano. Yachi. Yati ba? Or yet? Oh. Yan. Mga bangka ang gamay. Ay, pang ano pala dito. For fitness. Ayan, ang ganda oh. Sinong may-ari kaya yan guys? Ayan, gabi na sa. Paggabi-gabi na siya. Tambayan pala ay parkinganan. Ayan. Uy, ang cute. Ang cute. Ayan. So cute. May palaruan sa bata.
Ayan, umikot na ako <laughs> guys. Wala namang magandang ibang view. Oh, kasi 9 minutes pa oh.
真正的修行者，你是要什么都要舍得舍掉，
Uy, may afam.
然后清修，然后
Pam, pam, pam.
啊，就他们刚好相反啊。
Ayan. Ayan. Nakarating tayo dito. Uy, madaming pogi doon guys. Oh. Nagbabasketball. Daming pogi. Pero close yung door. Paano pumasok dyan? <laughs> Paano pumasok dyan? Daming ano, mga baby pa, mga baby. O, diba? Nag-ikot-ikot na ako dito <laughs> guys sa park. Kasi i-tour ko lang kayo park ng Hong Kong na ano yon, hindi ko alam, nakalimutan ko tuloy. Ayan. So, naikot ko na siya. Babalik tayo doon sa may flower. Ayan guys. Dami pa rin nagpa-picture. Kasi hindi na siya mainit. Diba? Saan yung pinsan ko? Ayan. Bumalik na tayo. Nakaikot-ikot na tayo. Ayan then guys. So, thanks for watching guys. Thanks for watching. Babu guys. Mo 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 mo.